Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, good morning, good morning sa ating lahat. Ito nga pala, konting pasilip sa ating lugar sa probinsya. Ito ang simpleng buhay sa probinsya mga boss, sa ating paligid. Marami tayong makikitang mga pananim, no? Sa simpleng bakuran, mayroon tayong makikitang saging, ayan, at mga punong kahoy. At sa iba ay nag-aalaga ng mga alagang hayop. So katulad nito, meron tayong inaalagaan na baboy. So ayun, aside sa pag-aalaga ng halaman sa bukid, ay meron ding alagang baboy, no? Kaunting alagang baboy, ayan. So ganito ang buhay mga boss, no? Sa buhay probinsya. So nasa paligid lang ng bahay, may mga iba't ibang tanim ng puno. So sa likuran, so diyan makikita na natin yung mga taniman. So taniman ng palay, no? Taniman ng sibuyas at kung ano, uh, iba't ibang uri ng pananim. So depende naman sa season. So dito ay meron tayong mga alagang baboy. So yan, isang way din yan, no? Source ng income. At meron ding mga alagang talong. Ayan. So dito, hindi pa masyadong organized itong ating pag-aalaga ng baboy, pero kasi nagsisimula pa lang tayo. Ito yung mga isang way, no, ng pag-a-adapt sa mga nakukuhang uh, dumi ng baboy. Ito, dumi ng baboy, no, pinapatuyo. Ayan, nilalagay dyan. Tapos, ginagawa naming pagtataniman ng talong. So ito. Ito mga boss, ayan, may bulaklak na. Mula nung pagkatanim ay hindi pa ito nakakatikim ng fertilizer, no? Ng mga inorganic, no, na fertilizer. So ito, ayan, meron siyang bunga. Nakuha na namin to ng isang medyo mahaba-haba rito. So ganun lang, uh, recycle lang natin, no, yung mga nakukuha nating dumi ng baboy. Pwede pa, pwede pa natin gamitin. So katulad nito. So patutuyuin mo lang siya, pero yan, didiretso na ng sako, tapos ginagawang taniman ng gulay. So ito naman ay talong, at yung sa kabila merong kamatis, no? Ilang pirasong kamatis. So syempre, uh, dahil nagsisimula pa nga lang din sa pag-aalaga ng munting babuyan, ayan. So marami pang dapat ayusin. So ayun lang, konting pasilip lang mga boss. Ito ang buhay probinsya. At masarap, no? Masarap na tumira sa probinsya. Marami kang pwedeng gawing pagkakitaan, at the same time ay nalilibang kayo sa kanyang ginagawa.
At ito nga pala yung aking alagang aso na makulit yan, si Cooper. So ito, meron ng bunga. At ayun, meron din. Isa pa doon, at ito naman ay pwede na nating harvestin yan. Medyo malalaki lang. So, so ito na mga boss, yung malaking bunga ng saging. So ayan, oh. Ayan. At ito na nga mga boss, nakuha na natin yung bunga ng saging. So ayan, goods na. Meron na tayong pagkain at ayan ay mahinog na nga pala. Ayun, pero kinain na ng mabait, no? O kaya ibon. Baka ibon ang kumain nito. So ayun lang mga boss. Ayun ang konting pasilip sa ating buhay probinsya. Ingat po palagi mga bossing.